Itinalaga ni Pangulong Marcos Junior si Patricia Yvonne Caunan bilang bagong administrator ng O W A. Kapalit ni Arnel Ignacio. Nanumpa siya sa tungkulin ngayong Mayo labing-sais taong two thousand twenty-five sa harap mismo ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac. Nagpasalamat si Caunan sa tiwala ng Pangulo at binigyan diin ng malasakit niyang kanyang mga naging pinuno sa kapakanan ng O F Ws. Bilang D M W Undersecretary simula two thousand twenty-two, nakatulong siya sa pagbuo ng labing limang kasunduang paggawa ng batas tulad ng Canada, Australia, Saudi Arabia at iba pa para sa proteksyon ng mga O F W. Pinuri siya ni Secretary Cacdac bilang isang mahusay, may puso at may praktikal na karunungan. Bilang abogadong may malawak na karanasan sa batas at adbokasiya para sa mga manggagawang Pilipino sa abroad. Dala ang kanyang kaalaman, malasakit, liderato sa bagong tungkulin, handa na si Administrator Caunan sa pamunuan ang O W A patungo sa makatao at epektibong serbisyo para sa bawat O F W at kanilang pamilya. Kami po, Istorya ni Juan, ay nagpapasalamat higit lalo kay Admin Arnel Ignacio sa iyong dedikasyon at malasakit sa amin bilang mga O F W nang ikaw pa ang namumuno sa O W A. We wish you all the best.